Hapon sa garden ng isang events place sa labas ng syudad. Kulay olibo ang damo at nakasabit sa ere ang mga bumbilyang maliliit na parang bituin. Sa gitna, isang arko ng puti at berdeng bulaklak ang nakatayo. At sa ilalim nito ay ang nobya. Puting bestida, off-shoulder, nanginginig ang daliri sa bouquet at ang nobyo na maitim ang tuxedo, tikom ang panga. Sa paligid, mga ninong at ninang na nakadebelo, mga pinsan na nakaselfone, mga kapitbahay na nakabestida, lahat nakaharap sa arko, nakahawak sa hininga. Doon, sa mismong pagpasok ng aisle, may lalaking nakakremang polo at may lumang sling bag sa balikat, waring hindi bagay sa kinis ng okasyon. Hawak niya ang isang kayumangging sobre na parang tanging kalasag sa harap ng pinakamasakit na tanawin. Siya si Arman, welder sa shipyard sa gitnang silangan, apat na taon ng O F W na madalas mahuli ng weekend call, madalas malaglag ang video sa mahinang wifi, at minsang asawa ng babaeng nakatayo ngayon sa ilalim ng mga bulaklak. Narating niya ang garden nang hindi siya inaasahan at halos hindi niya rin inaasahan ang eksenang inabutan niya. Una, ang balita sa kanya sa barangay. Uy, si Rosa, nasa clubhouse, kasal. Natahimik siya dahil alam niya namang matagal nang naghihingalo ang kasal nila sa papel at sa puso. Pangalawa, hawak niya sa sobre ang isang bagay na hindi nila natanggap kahit anong chat. Tumanggap siya ng tawag dalawang linggo ang nakararaan. Sir Arman, granted na po ang petition. Naka-annotate na sa P S A. Kailangan lang ng entry of judgment. Ginawa niya ang lahat. Nag-file ng special authorization, nagbayad ng courier, sumunod sa pila sa embahada. At ngayong nasa harap niya ang bulaklak na parang malumanay na ulap, naiisip niyang baka huli na. Baka kailangan niya pa ring ibigay ang papel kahit huli na para tuluyang makalakad ang babaeng minahal niya sa daan na pinili niya. Hindi pa man siya nakakalapit, may bumigay na bulungan. Sino yon? Si ex yan, di ba? Yung O F W. Diyos ko, baka magwala. Pumulandik ang kaba sa mga mata ng ilan, parang nag-aabang ng teleserye. May tita na nakapulang lipstick ang nagtaas ng kilay. Bakit nakapolo lang? Pwede bang pumasok dito? Ang coordinator na may hawak na earpiece ay sumalubong kay Arman. Nakaabot ang palad na parang stoplight. Sir, pasensya na. Ongoing ceremony. Bawal muna pumasok.
Tumango si Arman at hindi binitawan ang sobre. "Hindi po ako manggugulo," sabi niya mahinhon at pagod. "May kailangan lang akong ibigay para sa kanila." Kung may any objection daw o sabat ng isang ninang na mahilig sa mga linyang pangsine, pero hindi natapos ang biro dahil tumayo ang master of ceremonies at malumanay na nanawagan. "Pansamantala po nating i-pause ang musika." Nagkatinginan ang bride and groom, si Rosa at si Ben. Si Ben ay tumindig, ipinatong ang kamay sa baywang ni Rosa, nakabantay. Si Rosa, nakadilat ng malaki, nanginig ang labi. Lahat ng alaala ni ni Arman, ramen sa Quiapo bago umalis, maikling sangla ng singsing para sa patiket, video calls na may delay, parang sabay-sabay sumigaw sa pagitan ng mga bulaklak. Ngunit sa gitna ng ingay sa loob ng alaala, tahimik si Arman. Dahan-dahan siyang lumapit, hindi tumitingin sa sino man, at huminto sa gilid ng aisle, hindi sa tapat ng arko, para walang kahalintulad ang kilos sa "pigilin mo."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
"Rosa," wika niya. Hindi na kailangan ng mic, malinaw sa lahat. "Pasensya na kung ganito ko dala." Itinaas niya ang sobre na may tatak ng korte, inilabas ang mga papel. May selyo, may pirma, may tatak na final and executory. "Matagal na nating nilakad to at ako na ang tumapos. Na-annotate na sa P S A, may sinumarka na rin, nasa likod. Kinuha ko para sa'yo." Parang pumukol ng bato sa dagat ang bawat salita. May sumiklab na bulungan na parang umuukit ng hiya at awa. Kung may umaasang sisigaw siya ng no sa harap ng pari, ibinaon ng kanyang boses ang ekspektasyon na yun sa pinakailalim ng lupa. Lumapit ang officiator na abogado na nakabarong at may basag na boses. "Sir," sabi niya, "pwede ko bang makita?" Inabot ni Arman, nanginginig ang daliri. Nakiusisa ang isang ninong na abogadong retirado. Tinignan ang entry of judgment, ang annotation sa dating Certificate of Marriage na ngayon ay may linya at footnote, void ab initio by virtue of decision number. Tumango ang abogado. Mahina ngunit may diin. "Legal." Hinayaan niyang marinig ng iba. Si Ben na kanina pang nakahanda sa laban, humaplos sa balikat ni Rosa. Si Rosa parang hawak ng hangin, parang binawasan ng bigat. May luhang lumusot sa ilalim ng mata, hindi dahil sa gulo, kundi sa isang salitang matagal na nilang hinihintay. Tapos. Nag-angat ng mata si Arman at pinakitigaling si Rosa.
"Hindi ako makapagpaalam noon ng maayos," sabi niya. "Pinili kong umalis dahil akala ko yun ang sagot sa kahirapan. Hindi ko inakalang tatahimik ang puso sa sobrang layo. May kasalanan ako riyan, pero hindi kita pinabayaan sa papel. Kung sakaling kailangan mo ng tulong, huwag kang mahihiya." May idinagdag siyang isa pang sobre, medyo makapal. "At ito, deposito para kay Miko." Doon palang nabanggit ang batang maghahating limang taong gulang, anak nila na nasa probinsya ngayon kasama ang lola. "Tuition at medical. Hingian mo ako ng resibo. Kahit wala na tayo, may habang buhay tayong tungkulin pareho." Nagbago ang himig ng hangin. Yung tita na kanina yung mataas ang kilay, humawak sa dibdib na parang nahuntog ang konsyensya. Ang coordinator na humarang kanina, dahan-dahang umurong, nakayuko. May pamangking nagbulungan na, "Grabe," pero hindi na pang-asar, panghanga. Umahon ang M C at tumikhim. Sabi niya, "Given these documents, we may proceed with the ceremony without legal doubt." Tinapik ng pari ang mic, tumango kay Arman, saka ibinalik sa kanyang papel. "Salamat anak," wika niya, "dahil pinili mong maging mahunahin sa gitna ng sakit." Lalakad na sana si Arman pabalik, bitbit ang hugis ng sino-sino sa bulsa ng kanyang dasal, nang lumapit si Rosa, inalis ang bouquet sa isang kamay at ipinatong ang isa kay Arman. "Salamat," bulong niya, malapit, halos wala ng pagitan ng tinig at paghinga. "Para sa wakas, para sa katahimikan. Kung may panahon ka, pwede bang dumaan ka sa school ni Miko bukas? Gusto ko siyang makitang buhay at mabait." Buntong hininga si Arman at tumango. "Oo, sabihin mo sa kanya, hindi na to kwento ng away. Kwento to ng pag-ayos." Napatingin siya kay Ben, walang yabang, walang hamon. "Alagaan mo sila," sabi niya. "Oo," sagot ni Ben, halatang nilunok ang dati nitong pananakot. "Pangako." Bumalik si Arman sa pinanggalingan niya. Nadaanan ng mga upuang puti, ang mga tsinelas na nakatak sa ilalim ng mga gown, ang mga cellphone na hindi na nakatuon sa drama, kundi tahimik na nakarekord ng isang matang pangyayari. Sa may gate, nagsalubong sila ng pinsan niyang si Jomar, nag-volunteer sa catering. "Kuya, di ka nagwala." Biro na hindi na biro, halong hiya. "Hindi pelikula to," sagot ni Arman. Pagod ang mga mata pero may liwanag. "Buhay to." Umupo siya saglit sa bakanteng mesa ng crew, uminom ng tibig at pinalaya ang sariling dibdib sa bigat.
Hindi lumipad, hindi rin bumagsak, basta gumaan.
Kinabukasan, nasa public school na si Arman. Hawak ang pasalubong. Maliit na robot na bakal, hindi plastic. Siya mismo ang nagwelding ng maliit na pag-asa sa scrap. Tumakbo si Miko papalapit, bitbit ang baon, nakangiting may halong pagtatakang parang hindi alam kung yayakap o titingin lang. Pa? Oo, sagot ni Arman. At sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, dalawa lang sila sa frame ng mundo. Walang bulaklak, walang arko, walang mata ng kapitbahay, at sapat ang salitang alam ng isang batang marunong umibig sa ama kahit hindi ito perpekto. Hindi ako mawawala, pangakong hindi malaki ang boses pero mabigat sa buto. Iba lang ang bahay. Binigay niya ang robot. Kung sumablay yan, text mo ko, aayusin natin. Samantala, sa events place, may nagbago ring maliit. Ang coordinator na humarang kahapon ay nagpost ng memo sa staff chat. Huwag husgahan ang dumadating. Kapag may estrangherong may dala ng papel, isit sa holding area. Humanize. Ang tita na mahilig magkomento, nagpadala ng mensahe kay Rosa. Anak, pasensya na sa hirit kahapon. Natuto akong tahimik kapag hindi ko alam ang buong kwento. Ang pare, sa homily ng sumunod na kasal, nagsabing, ang kasal ay hindi entablado para sa panalo. Ito ay tulay para sa mga taong marunong magpaubaya. At ang photographer sa album, isiningit ang larawang hindi malabo at hindi rin perpekto. Lalaking nakakremang polo sa unahan, nobya at nobyo sa likod, lahat gulat, pero may liwanag sa gilid ng mata na hindi kayang i-filter. Liwanag ng pagkilalang may mas malalim na baitang ang kabaitan kaysa sa paliwanag ng galit. Tatlong buwan ang lumipas, nakabalik si Arman sa trabaho pero hindi na sa abroad. Pinili niyang manatili sa Cavite, nagbukas ng maliit na welding shop kasama si Jomar. Karga nila ang mga project, gate, grills at minsan pailaw para sa sari-sari. Sa dingding ng shop, nakadikit ang photocopy ng Entry of Judgment. Hindi tropeyo ng pagwawagi, kundi paalala ng tamang tapos. Sa ilalim, may nakasulat sa pentel pen. Pag dumating ang sakit, dalhin ang papel. Pag dumating ang galit, dalhin ang bait. Minsan, napadaan sa shop si Ben at si Rosa kasama si Miko. Huminto ang sasakyan, bumaba. Pa! Sigaw ni Miko, kumaway, walang takot. Bumaba si Arman, nabahiran ng pulang alikabok ang polo. Ngumiti. Oh, binatilyo! Binigyan niya ng bagong robot, mas maayos ang weld, mas tuloy ang kuryente. Si Ben nag-abot ng kamay. Maraming salamat, Arman. Wika niya, simple at tunay. Hindi ko makakaya kung wala yung ginawa mo.
Si Rosa nakatingin, may bitbit na puting paso. "Basil para sa shop," sabi niya, "para mabango rito kahit amoy bakal." Tumawa sila, hindi pilit, at sa tawa na iyon, nagkabuhol ang apat na taong dating magkakahiwalay sa laman ng salita. Sa huling hapon na iyon, may lumakad si Arman papuntang plaza. Dala ang mga order slip at sumulyap sa langit. Walang arko ng bulaklak, walang ilaw na bumbilya, pero naroon pa rin ang mga bituin kahit araw. Hindi lahat ng dumarating sa kasal ay para humadlang, bulong niya sa sarili. Inakbang ang hangin. Minsan, may dala lang ng papel para itama ang lakad. At kung makakakita sa kanya sa malayo, lalaking payapa, may bag sa balikat, may bahid ng grasa sa kamay, baka sabihin nilang simpleng tao lang. Ayos lang. Dahil sa simpleng taong iyon, may nabago sa lahat: ang paraan ng pagtingin, ang tapang ng pag-aayos, at ang himig ng tapos na na hindi galit, kundi pagpapala.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!